Hello sir, good morning. Ito na yung control panel mo na pinagawa, no? So 1 HP submersible pump, 1 phase, 220 volts. So ito yung voltage and amp monitor natin, trip indicator, run indicator, stop indicator, start push button switch, stop push button switch. At ito yung selector switch natin na this position is off, this position is auto, this position is hand. So kapag hand tayo, gamit tayo ng push button. So pag automatic, ibig sabihin gagana yung mga sensor natin sa deep well, sa ilalim, at saka yung sensor natin sa tangki. Pag may tangki ka na doon mo ipapasok yung tubig, no? So pag hand tayo, sir, so mano-mano to, sir, no? So walang sensor na gagana. So kunwari nasira yung sensor sa deep well, no? So ito yung gagamitin natin. So start stop yung gagamitin natin. So yan po. So dito naman sa loob, ito yung MCB natin or main circuit breaker. So voltage protection relay. Ito yung on delay timer natin. So ang on delay timer natin, so ito yung mag-prevent sa fluctuations, ano, yung on and off yung voltahe mo dyan. So sabi mo yung unstable yung voltage mo, kunwari nag-detect yung voltage sensor natin na mababa yung voltahe. So imbis na magpatay sindi siya. So ito yung timer natin, set natin sa kung anong gustong time mo, no. So set ko dito sa 1 minute, sir, no. So wag mo na lang itong galawin. So ang nakaset dito maximum is 3 minutes, no? 3 minutes pag ganun mo yan. So 3 minutes yung maximum niya. So dito set ko lang 1 minute, kumbaga kung mag-fluctuation siya, so hindi agad aandar yung motor mo kapag naka-auto, no. So magka-count pa talaga siya ng isang minuto para i-on niya ulit yung system, no. So yan yung kung gusto mo medyo mataasan-taasan pa, so dito 2 minutes, 3 minutes. So kung gusto mo pa taasan pa, so dito mo lang yung iset, sir, itong puti na to. So hindi siya. So yung puti na yun nasa 3, lipat mo lang sa 30, no, kung gusto mong mataas. So dito ngayon is 3 minutes muna. Ito yung magnetic contactor natin at ito yung overload natin. Yung overload natin is nakaset sa na pwede na iset natin is 11, no. So nasa yung motor natin is 1 horsepower is nasa 8 or 9 yan na motor, yung amperahe niya. So pwede natin lagay sa maximum sa 13. So pag laging nagtitrip na yung motor natin tapos naka 13 na siya na amperahe dito nakaset. So ibig sabihin may problema na yung pump natin or motor. So ito naman yung floatless relay natin, so, sensor. So ito yung sa ilalim ng deep well natin, sir. So andito yan. So itong yellow na wire, ito yung mga sensor niya. So andito yan sa terminal block. So may nilagay na rin ako dito na tagging, sir. So ito yung source natin, line 1 line 2. So kaya ito yung wire ko nilagay. So for sample ngayon, example ko, i-test ko ngayon ito. So dito naman yung motor natin, line 1 line 2. So dito naman lang i-connect.
Yan, hindi nag-focus. Dito mo na lang yung i-connect yung motor natin, sir. Motor mo, line 1, line 2 dito. So may gap yan para hindi mag-abot yung, at para may gap yan, hindi mag-abot yung wires at saka ano natin na yan yung para sa motor. So ito naman yung sa tank, yung sa float switch natin. So naka-jumper muna ito, sir, kasi kapag hindi ko to i-jumper yung auto, hindi ito gagana. So ang ilalagay mo dito na float switch, sir, is normally closed, no? Wait, wait, normally closed. Pag napuno, mag-open siya. Tama ba? Basta kunin mo lang itong jumper, sir. Pag may float switch ka na sa tangke, 2 wires lang yan, pasok mo dito, no? So piliin mo lang yung terminal contacts ng float switch na kapag inangat mo yung bula-bula or yung floater niya, mamamatay yung motor or magnetic contactor natin, no? So kailangan pag angat ng bula-bula mo is mamatay yung overload natin. Overload yung magnetic contactor natin, sir. So yan yung yan mo, dito mo i-connect, no? Ikukunin mo lang itong jumper, sir. Tapos dito mo i-connect yung dalawang wire ng float switch para sa tangke. So ito naman yung sa sensor, sir. Ito yung A1, A2, A3. So ito yung float sensor, float switch. So ito yung isasabay mo pagkalunod sa submersible pump. So ang isabay mong ilunod lang is dalawa lang. Ito lang A1 at saka ito. So dapat yung A1 is yun yung malapit sa bibig ng pump. Tapos yung A2 is pwede rin kung 3 meters, 1 to 3 meters. Kung medyo malalim talaga yung deep well nyo, pwede nyo i-6 meters yung A2. So from A1. So 3 to 6, okay lang yan. Tapos yung A3, sir, is doon lang yan. Ibalik ground kasi itong A2. So lagay mo lang sa may malakas na ground or itali mo sa GI pipe, no, sa submersible sa itaas, no. Itali mo lang yung ito. Itali mo lang mahigpit, sir, kasi kapag hindi mo matali yung copper niya sa GI, so hindi gagana yung float switch natin. So pag malaman natin yan pag mayroong tubig yung deep well mo, kasi ilaw to, sir, no? Ilaw yan. Pag kunwari may laman yung tubig, so nakalubog yung A1 at saka A2, so iilaw to. Yan yan, sir. So bali test natin ngayon. Test ko muna. So ito ay sasaksak ko muna dito sa plug. So on natin yung breaker. So nakaset siya ng 1 minute. So dito sinet ko muna ng yung under voltage 10%. So pwede rin nyo, so ibig sabihin pag bumaba yung voltahe ng 10% sa actual, so gagana to. So i-off niya yung system. So sa over voltage naman, sinet ko muna sa nasa gitna ng 10, so mga 13% siguro, sir. So pag lumagpas ng 260 to 50, no, sa actual voltage nyo dyan, mag-trigger din to, i-off niya yung system. So on natin. So ayan. So pagka on, nag-count siya ng 1 minute, sir. So kahit naka-auto yan, hindi yan na-under, sir. So ito yung monitor natin. So naka 225 saka 0 amps kasi wala pang load tayo. So wala pang ilaw dyan kasi Nag-count pa yung timer natin. So kahit on off on off natin yan, no? So yung motor natin safe talaga. Kasi may timer tayo, may on delay. So antayin natin siya ng 1 minute bago gagana yung system natin, yung circuit. So kahit tahan pa yan, so wala yan. So medyo matagal sa testing lang naman, so lipat natin. So ayan, nag-on na yung timer natin. So umilaw na yung stop na indicator natin. So ngayon, kapag na-auto, dapat sana under, no? So ngayon, hindi umandar yung auto natin kasi yung footless relay natin is hindi umandar. So ibig sabihin hindi siya kasense ng tubig kasi hindi pa natin nilagyan dito ng electrode sensor. So para matest ko muna na andar yung auto natin is i-jumper ko muna yung A1 at saka E3. No, A1, E3 i-jumper ko. So pag ayan. So ayan sir, ibig sabihin naka-auto yan. So pag naubusan ng tubig yung deep well natin, so mamatay rin. So ganun din sa ano. Oops. Teka muna. Kasi i-jumper ko. So titest natin yung sa float switch. So ayan, kunwari may laman yung tubig yung deep well natin, tapos ayan, naka-auto set na yan siya, naka-auto. So tapos ito yung sa sensor natin sa tangke. Kunwari nag-sense na yun, napuno na yung tangke. So mag-open yung switch. So ayan, mamamatay yung motor natin kasi na-sense na yung sa tank na float switch is puno na. So pag bumaba naman, so andar ulit yan. So ayan yan sir. So dito mo lang ilagay yung float switch niya sir. So kung mag-trip naman pala, so sa hand muna, sa hand. So hand, kunwari nag-hand tayo. So on, yan, on. Tapos kung mag-off tayo, so press lang natin yung stop. So again on sa hand. So hindi gagana yan yung hand natin kapag naka-off, no. So kailangan mo i-choose sa hand. Yan. Naka-hand yan. So kunwari kung pag nag-brown out tapos nag-hand ka sir is mamatay, tapos mag-on ulit. So kunwari hindi yan babalik agad, no, so naka-hand. Tapos nag-count pa rin ng timer. Kunwari okay na yung timer natin. So hindi automatic na aandar kapag naka-hand, no, pag bumalik na yung utility, so need mo ulit i-press pag hand. So kunwari naman pag nag-trip sir. So kunwari i-trip natin siya. Try natin na mag-trip. So ayan, nag-trip yan sir, naka-trip yan, no. So iilaw din yung indicator light natin na trip. So pati yung stop. So pag umilaw to tapos umilaw to, ibig sabihin gumana yung or nag-trigger yung overload natin. So para i-reset yan sir, pindutin mo lang itong blue na button. So ayan. So dahil naka-hand tayo, so pipindutin, so namatay yung ano, no, yung trip indicator. So pipindutin natin ulit yung start. So balik kung naka-auto naman yun sir, tapos nag-trip, i-auto natin.
So ayan, kunwari naka-auto tayo dito, tapos nag-trip yung overload natin. Ay, sorry, nasagi ko yun. So ayun nga, nasagi ko yung patay, nasagi ko. Sorry, sorry. Okay. So kunwari nag-trip. Okay. So kunwari nag-trigger, nag-trip. So ayan. So umilaw yung trip indicator, green at saka red. So wag lang kayong maano sir kung ilaw pa rin yung green sa naka-auto kasi yung ano natin dito, yung magnetic contactor, isa lang yung overload natin, isa lang yung auxiliary contact natin na open, no? So kaya may ilaw pa rin yung green kasi nakadirect yan dito sa switch, no? So ito lang tandaan mo sir, kapag ilaw itong trip, so ibig sabihin patay yung motor mo, no? So ganun rin kapag pindutin mo lang yung blue, kapag kapindot mo dito agad yan na andar kasi naka-auto siya. So ayan. So patay na yung ano natin, trip indicator at saka yung stop. So yan lang yun sir. So ganun pa rin sir, if may katanungan ka, ano lang, chat mo lang ako. So off natin. So, off. Thank you.